Sino po sa inyo ang gustong yumaman? Siyempre tayong lahat. Yung iba nahihiya pa eh. Aminin nyo na. Wala namang masama, di po ba? Pero ito ang problema ng napakarami sa atin. Hindi alam kung ano ang tunay na kayamanan. Gusto mong yumaman? Pero dapat alam mo kung ano ang tunay na kayamanan. Ang alam nating kayamanan dyan ay hindi tunay. Ang kayamanan ng mundo, sasakyan, lupain, bahay, alahas, gadgets, damit, sapatos, relo, at marami pa. Hindi na tunay na kayamanan yun eh. Bakit? Kasi nauubos yan. Kasi nananakaw yan. Kasi nasisira yan. Kasi iiwanan mo lang yan. Dahil ang tunay na kayamanan, nagtatagal. At ang tunay na kayamanan, hindi nauubos. Amen? That is why the question is, what is true wealth? So that you can be truly be wealthy. Ito po yung gusto nyong tandaan nyo. The true wealth is starts with the belief. True wealth is in mindset and attitude. It is a belief, it, isang paniniwala, isang pag-uugali, at ano yung paniniwala ng tunay na mayaman na hindi sa pababayaan ng Diyos. What is true wealth? Is God. It is grace of God. It's God's blessings. True wealth is found, is not in your pocket. Ang totoong kayamanan, wala yan doon sa laman ng inyong bank account. Amen? Ang tunay na kayamanan, wala yan doon sa laman ng treasure box o cash box. Ang tunay na kayamanan ay kung ano ang laman ng iyong kalooban. And when you have power in your heart, if you have believe that God provides, if you believe that the Lord is your shepherd, if you believe that God is your shield, God is your strength, God is your life, but God will be with you even in the valley of darkness. That is true wealth. Because nobody can take that away from you. Ang tunay na kayamanan ay dapat nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Amen? Ang tunay na kayamanan ay dapat nagbibigay sa iyo ng kalayaan. Aanuhin mo yung meron kang pera, pero takot na takot ka pa rin sa buhay. Nangangamba ka na, o kakaubusan ka, di po ba? Meron ka ngang pera, hindi mo naman magawa ang gusto mong gawin. Yung ba ang tunay na kayamanan? True wealth should free you. True wealth should give you peace. Kaya nga, sino nga ba ang tunay na mayayaman? Hindi yung mga taong ang dami-dami nga nilang pera. Ito na, hindi naman sila makapagbakasyon. Yung hindi naman yung mga limpak-limpak na kayamanan nila, hindi naman makatulog dahil sa negosyo.
Hindi yung mga tao na palaging inaalala yung pagdating ng pera o kaya binabantayan yung kayamanan nila. Ang tunay na mayayaman, sila yung hindi nag-aalala dahil alam nila hindi sila pababayaan ng Diyos. Amen? Ang mga tunay na mayayaman, sila yung kaya nilang matulog ng mahimbing. Yung mga tunay na mayayaman, yun yung mga taong kaya nilang kumain, maging masaya, mag-enjoy. Kahit na konting kanin, kamatis o tuyo lang ang kinakain nila. Yun ang mga taong mayayaman. Sila yung mga mag, kayang magbigay ng lubos at lahat, sobra-sobra, kasi alam nila, papalitan pa rin ng Diyos. Pupunuin pa rin sila palagi ng Diyos. Kaya nga, para kay Jesus, sino ang tunay na mayaman? Doon sa mga pinapanood ninyo nagbibigay sa templo. Yung babaeng balo na nagbigay ng dalawang kusing. Ano yung halaga ng dalawang kusing? Kung ikukumpara mo doon sa mga nagbibigay ng limpak na limpak na ginto at kwarta doon sa templo. Pero nakita ng Panginoon na hindi yun ang halaga ng Panginoon na halaga na binibigay nila kung saan ang gagaling yung kanilang pagbibigay. Nakita ng Panginoon ang laman ng puso nila kasi mayroong kasabihan that some people that so poor, all that they have is money. Amen? May mga taong sobrang hirap, wala silang pagmamay-ari kundi pera lang. Dahil kung pera lang ang meron ka, kawawa ka. Bakit? Dahil kung wala kang mabuting kalusugan, paano ka? May pera ka, mauubos yan sa pagpapagamot mo. Amen? May pera ka, pero nag-aaway kayo ng asawa mo. Hindi ka pinakikinggan ng mga anak mo. Sumasagot-sagot sa'yo. Ang laki-laki ng bahay nyo, hindi man kayo makaupo, sama-samang kumain. May pera ka, pero may sakit ng loob ang kapatid mo sa'yo. May pera ka, pero may anxiety ka, may depressions ka. Hindi mo maintindihan kung bakit nalulungkot ka. Tapos sasabihin mo, mayaman ka, pera lang ang pagmamay-ari mo. May pera ka, pero ang damot-damot mo. Hindi ka man malapitan ng ibang tao. Wala kang tunay na kaibigan. May pera ka, pero pagkatapos ng buhay mo dito sa mundo, anong iiwan mo? Ang pera mo. Pero paano ka maaalala ng mga tao? Makakalimutan ka. Wala kang legacy, wala kang iiwan, wala kang magandang alaala na ibibigay sa mga tao. See? Money is not the only thing that makes us rich and wealthy. Maybe we forgot that from the beginning, we are already wealthy. Why? Because we have a God to be blesses us. And we have a life that He blessed us with. Are you thankful for that?
You know, people that who appreciate a lot of things, people that are content, people that are grateful, they are the wealthiest. Amen? Because when you are grateful, when you are thankful, when you are content, dito po mararamdaman mo na puno-puno ka, umaapaw, daig mo pa ang bilyonaryo. Na kung minsan may isang kwento, tungkol ito sa isang mayaman. Nakita niya sa labas ng kanyang mansyon, may nagpapalimos. Merong kinuhang basket, laman, mga pagkain nasisira. Binigay doon na sa nagpapalimos. Alam niyo po kung anong ginawa na nagpapalimos? Tinapon yung pagkain na nasisira, pinalitan ng bulaklak, pumitas doon sa hardin, binalik doon sa mayaman. Nagtataka yung mayaman, sabi niya, binigyan kita ng sirang pagkain, pagkatapos bibigyan mo ako ng bulaklak? Hindi ka ba galit sa akin? Alam niyo po kung ano po yung sagot ng mahirap, sabi niya. Every human being gives what is in their heart. Lahat ng mga tao, kapag nagbibigay, isinasalamin kung ano ang nasa puso niya. Kaya nga, kahit na mayaman ka, materially, kung walang laman ng puso mo, wala kang ibibigay sa mga tao. Amen? Pero kahit na mahirap ka, materially, pero punong-puno ang puso mo sa pagmamahal, sa pagsasalamat, sa tiwala sa Diyos, meron at meron kang maibibigay at maibabahagi sa iba. Remember, no, tingnan niyo mga Lods, that you do not need to be rich to be kind. You only need to be kind, and you will give. When you are kind, you are rich. You are ta- truly wealthy. Please have the belief that God provides us or for you, that God is good and loving. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Doon lang sa paniniwalang yon, magiging tunay kang mayaman na mayaman. Ngayon, hanggang sa walang hanggan. Sana nagustuhan mo ang video nito. Comment, like, and share mo na rin. Follow for more. God bless!